Magandang araw! Ginang Cecil Blancaflor aking ngalan, ang makakasama mo sa iyong pag-aaralan. Handa ka na ba? Manood, magbasa, at makinig. Tara na! Ano nga ba ang retorikal na pang-ugnay? Ang retorikal na pang-ugnay ay mga salitang tumutukoy sa iba't ibang bahagi ng pagpapahayag na nagpapakita ng ugnayan ng mga pangungusap o bahagi ng teksto. Ilan sa mga ito ang sumusunod. Salitang nagsasaad na walang katiyakan, baka. Sakali naman ang nagsasaad ng pag-aalinlangan. Kung ito ay di katiyakang kondisyon. Kapag ang ginagamit, kapag naman ito ay tiyak na kondisyon. Di sinsana, salitang nagsasaad ng kondisyon. At kung gayon, ito naman ay salitang nagsasaad ng panubali. Ilan sa mga halimbawa? Una, sumunod ka na lamang sana sa iyong ina. Di sinsana, naging matagumpay ka. Ang di sinsana sa pangungusap ay nagsasaad ng kondisyon, kung saan magiging matagumpay sana siya kung sumunod siya sa kanyang ina. Pangalawang pangungusap. Mailalayo ka sa disgrasya at kapahamakan kung hindi ka padalos-dalos. Ginamit ang retorikal na pang-ugnay na kung na nagsasaad ng di katiyakang kondisyon. Para naman sa tiyak na kondisyon, ang retorikal na pang-ugnay na kapag ang maaaring gamitin. Halimbawa, maiiwasan ang virus kapag ang lahat ay nakipagtulungan at nakiisa sa pagsunod ng batas at alituntunin. Para naman sa salitang nagsasaad ng walang katiyakan, ang salitang baka. Halimbawa, baka ikapahamak mo ang pagpunta sa iba't ibang lugar lalo na ngayong may virus at hindi natin nakikita ang ating kalaban. Panglima, nagawa mong sagutin ang mga katanungan. Kung gayon, kaya mong pumasa sa pagsusulit. Ito ay nagsasaad ng panubali. Ang huli, ang salitang sakali. Inihanda ko ang aking sarili sakali mang mawala siya sa akin at tuluyan niya na akong iwan. Ito ay nagsasaad ng pag-aalinlangan. Kabilang din sa mga ito ang mga retorikal na pang-ugnay sa paglalahad, katulad ng una, ikalawa, halimbawa, isang araw, samantala, at iba pa. Gayon din ang mga pahayag sa pagbibigay ng patunay.
色の消えた街で洗い流しても
Maraming salamat! Hanggang sa muli!
奥の隙間行かないで。